Flow G ng Sampaloc kasama namin ngayon, tol. Mga storya ng tattoo sa kalye. Tol, bablog kita.
Hoy!
Bablog kita, bablog kita.
Par, baka sumikat tayo dyan, para.
Bablog kita. Tol, Flow G ng Sampaloc. Flow G ng Sampaloc kasama namin ngayon, tol. Madalas kita nakikita dito. Alam ko marami kang tattoo. Tol, ilan ba yung tattoo na meron ka sa katawan mo ngayon?
Ah, marami.
Mga ilan, mga ilang piraso yan, tol?
Isa, dalawa.
Tingin, patingin.
Ito.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Tingin, patingin.
Medyo ano na, kumupas na yung kulay.
Ganda rin, hindi, maganda pa rin. Tatlo.
Tatlo, apat,
Apat.
lima,
Teka lang.
anim,
Patingin ng lima. Ito, anim.
pang-anim.
Tapos yung lima.
Di ba naman yun yung Ramon?
Ito, maganda rin. Meron din dito sa likod. Dami. Tol, dyan sa ilang bali ilan? Anim, no?
Meron pa sa dibdib.
Patingin.
Ay, teka lang.
Dami. Sige, sige tol, sige tol, sige tol.
Ayan, yung mga, mga tattoo ko yan.
Diyan sa mga tattoo mo na yan, tol, alin dyan yung pinaka-paborito mong tattoo?
Pinakapaborito ko. Halos naman lahat paborito ko.
Meron diyang tattoo na meron personal meaning sa'yo, tol.
Ah, meron. Kaso natakpan na.
Alin dyan, alin dyan?
Ngayon nandito, natakpan na. Kina-over up na actually.
Mukhang ano yan ah, mukhang pangalan yan.
Ah, pangalan ng babae.
Sabi ko na eh! Sabi ko na!
Huwag na, huwag na tayo magbabanggit ng pangalan kasi baka mapanood niya.
Sabi ko, sabi ko na eh, basta, basta mga pangalan, portrait, madalas yan, tol.
Wala, walang portrait. Meron dito, ano, yung birthday ko, hindi ko lang alam kung anong yung alphabet ang gamit dito. Kasi, pinaano ko lang to eh.
Yan, yan, patingin, patingin. Tagalin mo na yan, tol, tagalin mo na.
Pinasadya ko lang to sa...
Tanggalin mo na, tol. Para makita natin. Sige, tol.
Ito, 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 ito. ito.
Eto. Alphabet Alibata ba yan? Hindi, ito, ito, ito.
Oo. hindi ko, hindi ko lang alam kung anong tawag diyan eh. Nakita ko lang yun sa Google, tapos pinakita ko sa artist ko.
Oh, meron ka rin yan. Sino artist mo, tol?
Si Kip Pola.
Kit Pola ng ano?
Sampaloc.
Ah, so,
Tapos, meron pa ako sa likod yung pinakauna kong tato.
patingin, patingin, patingin.
Ito yung pinakauna kong tato. High school pa lang ako.
Tribal yan, ah.
Oo.
Kausuan ng tribal, no? Tol, meron ka rin dito sa ano mo, sa mukha mo. Patingin.
Yan, kabilaan yan.
Ano?
Puso tsaka spade.
Spade. Tol, estimate cost, magkano na tingin mo na gastos mo dyan sa tattoo mo?
Oo. Huwag na natin sabihin kasi baka pagalitan tayo ni Ernat.
Ayun, no, tol. Salamat sa pagpapaunlak sa atin ng interview, no, tol. Pakita mo.
Follow niyo po, Tatung Kalye. Salamat.
Ayun, no. Pastorya ng tattoo sa kalye.